Don Pedro, nagpapasalamat ako sa'yo. Kahit hindi kayo magkasundo ng tatay ko, pinayagan mo kaming maging magkaibigan ni Dwayne.
Wala yung pamilya ni Don Pedro.
Hindi ko to gusto.
Ayoko ng energy dito.
Sige na, kami na lang muna ni Rocky ang babalik. Sandali lang kami.
Ma, stay here.
Samahan mo na ako.
I need to go back, Ma.
Hoy! Ikaw na naman! Bumalik ka dito!
Ilabas mo na yan! Ilabas mo ka! Ilabas mo na yan!
Pinasabog nila yung simbahan. Binaboy nila si Daddy.
Nakausap ko si Father Nico. Si Captain Alan namatay sa pagsabog sa simbahan.
Kapayapaan kailanman ang igagawad ng Maykapal sa yumaong ating mahal. Sila nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan.
Nagkiramay ito eh. May kinalaman ba ang pamilya mo?
You know what? Mag-ingat ka sa pagbibintang mo, Toy. Hindi mo alam kung sinong binabangga mo.
Dwayne, may problema ba?
I don't understand, Uncle. Pinuntahan ko na nga si Totoy. Nakiramay ako. I said my condolences, pero siya pa tong galit. We both lost our fathers. Pero bakit pa rin niya nagawang pagbintangan ako sa pagkamatay ng tatay niya? Hindi ko maintindihan.
Um, nakwento ko ba sa'yo na magkaibigan kami dati? Ng tatay mo at ang tatay ni Totoy. Katulad ni Totoy, magkaibigan kayo ngayon.
What's your point?
Inosente lang kami noon. Mga bata, masaya. Pero dumating ang panahon na kailangan kami magkaroon ng mga responsibilidad, mga bagay na importanteng gawin. At ang pinakaimportante sa lahat ng bagay, ang pamilya. Sa isang pamilya may family business. Dahil nabubuhay sa atin. Hindi nagtagal, kinailangan na namin humiwalay ng daddy mo sa tatay ni Totoy. Kailangan namin piliin ang pamilyang to. Ang gusto ko na sabihin sa'yo, alam ko magkaibigan kayo ni Totoy. Pero baka dumating ang panahon, kailangan mong pumili. Magkaibigan ni Totoy o ang pamilyang ito.
Isa puso, isa puso, ang mga kamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karag-karag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Pero mga katawan na katapal na bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga pagpapalaraw. Sumigaw, huwag kang lupa ay gumalaw. Siya ang magiging naso kapag kanilang balutin, balutin ang palaso.
Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan.
Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali,
mga gawin ko yung nabura. Ako nang magbabalakad, ako yung nakatira.
Panalo tuloy pagkatitang bimbo, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan natin tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Kunin din ang seto ng gawa sa papel.
Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta.
Dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibig mga labi.
Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi.
Pagdating ng
bukang liwayway sa wakas ay
naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago makuta na sa mga salo.
Maghintay ka lang ng mga
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta.
Sorry po.
Ako nga dapat humingi ng tawad sa'yo eh. Pasensya ka na dun sa lahat. Alam ko hindi ako naging mabuting tatay sa'yo. Kaya siguro nasabi mo yung mga bagay na yan. Pero Toy, ngayon ko lang ito sasabihin sa'yo. Pero tandaan mo, mahal na mahal kita. Tandaan mo, Totoy. Mahal na mahal kita.
Mahal na mahal kita, Tay.
Toy! Toy, tama na! Kailangan tayo umalis na, Toy! Tara na!
Tatay!
Di ko naman alam na di mo kailangan ng kanin pati ulam. Sana pala pulutan yung dinala ko sa'yo.
Hindi ako gutom.
Alam mo, Toy,
Tol, yung sasabihin mo na itigil ko to, huwag ko nasirain yung sarili ko. Umuwi ka na. Yung nga ng sermon. Baka nakakalimutan mo. Tsuhin ko, pare. Ay, ito nga yan.
Toy, hindi yun eh.
Alam mo, Toy, karamay ang kailangan mo.
Alak.
Hindi, karamay. Nararamdaman ko yung nararamdaman mo eh. Alam mo kung ako nawalan ng tatay, yan din ang kailangan ko, karamay. Pero alam mo, sa totoo lang, ikaw, ikaw yung una kong pupuntahan. Ikaw. Kaya mo yan.